Hey guys.
Andito na kami sa Taiwan. Nakababa na kami sa eleven hours. eleven hours na nasa biyahe.
Biyahe.
So, lalabas kami sa Taiwan. Samahan niyo kami.
<laughs> Feeling fresh.
Feeling fresh na kami.
Ay, toothbrush lang. Para nagbago yung ano.
<laughs> Gumanda na yung aura namin.
Ah.
<laughs> So, dahil, ah, uh, ang tawag na ito? Ang, ang layover namin dito, tama ba?
Oo.
eighteen hours. Pero sinadya talaga namin yun, guys. Kasi nga, ano, kung di nakakaalam, ah, matagal, matagal kami nagtrabaho dito.
Dito tayo maglakad.
So, may mga na-miss namin kasi yung Taiwan.
Mga
So, free visa naman dito at kaya pwede naman lumabas.
madali lang.
Sobrang dali lang makagala at saka ma-meet yung mga dati naming mga ka- ka-work.
Sa trabaho. Ka-work lang.
Ka-work lang, di kaibigan. <laughs> Wala kaming kaibigan eh, ka-work lang. <laughs> So, tara, samahan nyo ang aming paglalakbay.
Paglalakbay.
Let's go!
Let's go! Sumakay kami niyan galing airport. Mga ano lang, twenty minutes.
Yes.
Mabilis lang. Tapos lilipat kami ng speed train.
Speed train. Sobrang, sobrang saya.
Sobrang ano, accessible lang siya.
Yes.
Lipat-lipat lang.
So, bibili kami ng ticket. Punta kami Hsinchu.
Hsinchu, dun kasi, dun kasi kami matagal nagtrabaho sa Hsinchu.
So, andun yung mga ka-work.
Ka-work namin. Pero guys, ang daming magagandang mga pasyalan dito. Kaya pag may time kayo, daan din kayo dito.
Yeah. Bilihan ng ticket ng speed train. <laughs> After ten minutes.
Bali, kabababa lang namin sa speed train. So, ano, yung uh, pagka normal na biyahe ka lang, mga isa, yeah, one hour or mahigit pa yung ano, papunta dito.
One hour mahigit.
Pero pag may speed train ka, ten minutes lang.
Uh,
Galing, no? Sana may ganyan. <laughs>
sa Pinas.
Guys, um, nakakatakot yung ano, dumaan. May dumaan na isa. Ang grabe, parang ano, parang bigla na lang.
Wala na siya. Guys, train station pa lang to. Parang ano na. Airport.
Magkano? Ah, sixteen.
Ayun, may cash.
Gosh.
Please insert bills or coins.
Nasaan yung
Ito, may sandaan pa dito. Kulang ka pa.
Payment completed.
fifteen nilagay ko eh.
Di ba sixty ang isa?
Ay.
Ah, Change pala yun. Tour is life.
Kami ng train naman namin papunta dun sa sentro. So, ito yung talagang pinakagusto ko dito. Yung ano nila,
Mas maganda din.
transpo nila. Yung trans-, tran-, transportation nila. Napakadali lang. Tapos yung speed train nila guys, nakakatuwa talaga. So, isa din maganda kasi dito sa Taiwan is yung ano, yung health insurance, mga ganon. Tapos, ang daming masasarap na pagkain dito. Yabang. <laughs> Ah, so, yung minimum na pamasahe sa tren is sixteen N T. So, magkano yun sa ano?
Times one point eight.
Mga, oh, mga thirty plus ang isang sakayan.
Mga thirty plus.
So, ano pa lang yun, normal lang na train yun. Meron kasi sila iba-ibang klaseng train dito. May parang manman, ay manman, uh, kway-kway, yung parang mas mabilis. Tapos yung saktong takbo lang, tapos yung speed train, mga ganon, yung bullet train, mga ganon yung ano nila dito. So, dun lang tayo sa regular na takbo ngayon. Hindi kasi papunta lang naman ng sentro. Kaya, mag-enjoy tayo ngayon. I-enjoy natin to. <laughs>
Kaya niyo yun.
Kaya,